Lalong pinag-initan ng bashers at haters ang social media star na si Antonette Gail. Yan ay matapos siyang pumalag dahil sa ibinandera niyang practice video sa Facebook pagkatapos ng bonggang performance niya sa birthday ng anak nila ni Whamos Cruz na si Baby Meteor. Caption niya sa post, "Walang muntik masusubversion." Tulad sa viral video niyang Water dance cover na ipinost ng kapatid ni Whamos na si Awit Gamer ay marami pa rin ang hindi natutuwa. Dahil dyan, hindi na nakatiis ang social media star at sinagot na niya ang mga ito. Say niya, "Mga basher ko, make sure mas magaling kayong sumayaw sakin, hahaha." Umabot sa mahigit 1,000 ang napa-haha-reacts at marami rin ang nag-reply sa kanyang komento kung saan iginiit ng haters na tila wala sa lugar ang ginawa ni Antonette. May iilan din na nagpaliwanag na wala namang mali sa isinayaw ng influencer. Ang pino-point out lang daw nila ay kids party kasi ito. Heto ang ilan sa mga nabasa namin. "They don't need to be skilled dancers, but having common sense is crucial. This kind of performance is inappropriate, especially considering it's your son's birthday, not a bachelorette party period, emoji. Di po talaga kami magaling sumayaw. Pero di po kami sasayaw ng ganyan sa birthday ng anak namin. Wala naman po problema sa pagsasayaw po. Ang problem is kids party ng anak mo pero bakit ganun sinayaw mo? Engrande talaga ang selebrasyon na may temang First Trip Around the Sun, pero naging agaw eksena ang sexy dance performance ni Antonette na umani ng pambabash. Marami ang nagsasabi na nabahiran ng kalaswan ang sanay wholesome na birthday party ng kanilang anak.